Ilang kalsada pong hindi madaanan kasunod ng magdamag na pag-ulan sa Metro Manila kagabi. Ilang lugar naman na nagkansela ng klase ngayong araw. Nagbabalik si Isaiah Mirafuentes sa report.
Umapaw ang ilan sa mga creek sa lungsod ng Valenzuela. Malakas rin ang agos ng tubig na dagdag pahirap sa mga residente. Umabot sa hanggang binti ang baha sa barangay Maysan, kaya ang mga maliliit na sasakyan ay hindi na magawang makadaan. Kagaya na lamang ng lalaking ito, mas pinili na lang niyang maglakad at akayin ang kanyang motor dahil paniguradong titirik ang sasakyan niya sa lalim ng baha. Magdamag na umulan sa buong Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon. Nalubog rin at hindi na madaanan ang kalsadang ito sa barangay Catmon, Malabon. Umabot na kasi sa hanggang tuhod ang baha. Nangangamba naman ang mga taga-Malabon na posible pang tumaas ang tubig dahil sa high tide. Hanggang sa ngayon kasi, kinukumpuni pa rin ang nasirang navigational floodgate sa Navotas na katabing lungsod lamang ng Malabon. Samantala, nauna naman ang nagsuspindi ng klase ang lungsod ng Malabon sa lahat ng antas, mapapribado man o pampubliko. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.